Mga guys, oh, kalilinis ko lang dyan sa gilid ng aming hollow blocks, bakod. Likod namin po yan. May puso ng saging kay Bayjun yan eh. Kakatakot kasi pag may sunog, aakyat ka agad sa bahay. Kaya delikado. Yan, nilinis ko ngayon lang. Yan lang naman oh, sa gilid ng aming bahay. Yung gumagapang na damo, tinanggal ko yun. Ayan oh, nilagay ko na dyan. Ayan mga guys oh. Kasi may basurahan sila dyan. Delikado rin pag masunog eh. May kuryente dyan eh. Ayan. Binibinta ata itong likod. Alam ko fifty square meter to. Ayaw na namin bumili. Tama na itong isa sa amin. Ayan mga guys. Doon oh, may nakita akong puso ng saging. Tapos mamaya magiging saging na yan. Ayan oh. Ito, tuyo yung mga dahon kasi nagsunog sila dyan. Ayan oh. Ah, guys. Ayan. Maganda kasi malinis. Kaya dapat linisin. O, sige mga guys, hanggang dito na lamang po. Yan.